Nagpaalala ang Commission on Elections o COMELEC Bicol sa mga appointed public officials tulad ng mga barangay treasurer, barangay secretary at barangay tanod na mahigpit na ipinagbabawal ng kanilang opisina ang pag-iendorso ng mga ito sa mga tatakbong kandidato sa national and local election. Ayon kay Attorney Maria Juana Valeza, Regional Director ng COMELEC Bicol, alinsunod ito sa mga patakaran na dapat manatiling walang kinikilingan ang kanilang posisyon. Aniya pa, tanging barangay elected officials lamang ang pinahihintulutan na dumalo o makilahok sa mga political partisan activities.
They can be charged with electioneering and uh, election offense po yan. So, pwede ho silang mapatawan ng pagkakakulong at the same time ho administrative case na matanggal sila sa kanilang trabaho.
Binigyan din rin ni Valeza na hindi maaaring gamitin ng mga appointed barangay officials ang kanilang posisyon upang mangampanya, maging sa personal na pakikilahok sa mga campaign events o sa pamamagitan ng campaign materials.
Yung mga uh, mga kababayan po natin who is serving the, go- the government at specifically if cover po yung appointment ninyo ng civil service, hindi po kayo pwedeng to engage in partisan political activity openly uh, para isuportahan ang isang kandidato.
Samantala, kasabay ng pagsisimula ng campaign period sa local, nagsimula na rin ngayong araw ang Operations Baklas ng COMELEC para sa campaign materials ng mga local candidates na nakitaan ng paglabag. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.